Ay, wala nagahilak si Papa.
Mama, wag ka nang malungkot. Papa, wag ka nang umiyak. Ito yung dalawang salita na naririnig ko mismo kay Saysay. Ito yung salita na napamangha ako na sobrang napakabait talaga ng batang ito. Nakita ko na si Saysay nag-suffer pala sa sakit na leukemia. Meron na siyang mga pasa-pasa sa mata at sa ibang parte ng kanyang katawan. Sobrang sakit na rin daw ng kanyang ari. Nakarating na rin sa kanyang mga buto ang pain at kapag sumasakit ito, parang nagwawala si Saysay. Sa tatlong magkakapatid, si Saysay ay sobrang energetic, palatawa, matalino lalo na sa science. Kaya hindi talaga iniisip ng kanyang mga magulang na ito yung mangyayari sa kanya, lalo na't nakatira sila sa isang napakalayong isla sa Siquijor. Halika kayo't samahan niyo ako. Susubaybayan natin ang kanyang kwento at titingnan natin kung paano nga ba natin siya matutulungan.
Asa pa man mo gikan, sir?
Taga sa Siquijor.
Siquijor. Kinsay ngalan gani aning bata?
Cyrus Campo.
Cyrus Campo.
Campo.
Pila edad?
5.
5 years old. So,
Ang birthday sa karong March 21.
March 21. So, unsa may findings? Ano po yung findings ng doktor?
Leukemia.
Leukemia. Ano po yung symptoms na nalalaman niyo na malala na pala yung sakit niya?
Sa iyang mata, ano yung iyang mata, kanang bukol na siya.
Namamaga yung mata niya.
Namamaga. May bukol.
Tapos yung sakit na yang bitaw ari.
Ah.
Tapos yung kaniyang mga bukog dire, yung murag mulaylay kuno siya.
Oh.
May pasa siyang
Kana imong ganahan say?
Nang napadaan ako kanina sa ward ni Saysay ay nakita ko siyang nagwawala at sobrang iyak ng iyak. Hindi ko man alam ang storya ng kanyang buhay, bumalik ako para ibili siya ng ice cream. At doon sinimulan akong kwentuhan ng kanyang mga magulang kung ano nga ba ang tunay na nangyayari sa kanya. At nakikita ko na yung pag-iyak, yung pagtantrums niya nung dumaan ako ay isa pala sa mga senyales na sobrang sakit na ng nararamdaman niya. Kung kaya't dinadaan niya ito sa sobrang pag-iyak at parang nagwawala, tinatapon yung mga gamit, umiyak ng umiyak, sumigaw ng sumigaw, mananakit talaga siya para lang maipalabas yung sakit na nararamdaman niya.
Nga na
Oo, niya na po, Say.
Ano po.
Niya na po da.
Isa sa mga pain reliever ni Saysay ay ang kanyang papa, kaya't lagi siyang nagpapabuhat nito. Kapag nakakaramdam siya ng konting sakit, ay nagpapabuhat siya sa papa niya. Kapag di na niya kaya, umiiyak na talaga siya kapag too much na yung pain. Kung kaya't wala talagang magagawang trabaho ang papa niya, kundi ang karga-kargahin lang talaga si Saysay.
So ang layo-layo nila guys, pero dinala talaga dito para mapagamot si Saysay. Pero umaasa pa rin kami na matutulungan natin siya. Kung may mga tao pong gustong tumulong kay Saysay po, hihilingin natin ang kanilang impormasyon kung saan natin sila makontak.
Oh, dara ko.
So, kami mo rin gibuhat mo sa tibok sa kasimana mo rin gani gani rin gid mi. So trabaho ko side sideline lang yun.
So walang trabaho din po si sir. Ikaw ma'am, ano pong trabaho mo?
Wala, housewife na po.
Housewife, wala po silang mga trabaho.
So
Wala na na.
Sakit, Say?
Maayo ra man ni si Saysay.
ayo ra ka, ayo ra. Ayo ra.
Hilak si Papa.
Musual ra gyud na siya.
Gidana mo laylay siya pero
Ayaw ra. Hani oh.
kani ba?
Oh.
Ya.
Siya duha ka page.
Mga mga lagi.
Oh.
Ka-memorize na dayon siya.
Oh, matalinong bata talaga, Saysay, no?
Mga 1 year old sa una magatuon mi anak niya. Oh, laag-laag
Laglag ta. Ano ta na may bangkoro ha. Matulog na ta ha. Laag-laag ta og.
Laag-laag laag.
Kay
Magmas man ang maglaag-laag, Say.
mamas lang. Ko.
Nagpray, no? Nihilak na pod kay magpray.
Hulat sa Saysay.
Naanay toy si Saysay.
Sige na siya gihilanat niya nakaingon ra mi og kanang trangkaso ra ba.
Palaging nilalagnat. Akala niyo trangkaso lang.
Oh, oh dayon
Walang tigil talaga ang paglalagnat niya.
on and off.
On and off.
Oh, dayon namaga na iya ang mga 1 month ato.
Mga ilang weeks. 1 month na nalagnat.
But ay kuan siya kanang on and off.
On and off.
Mawala siya mga 2 weeks.
2 weeks mawawala tapos babalik yung lagnat niya.
Off. Oo.
Hindi ba siya mahina na bata noon?
Dili bisag karon kanang og makakuan ra siya pain reliever. Igwanta jud siya kanang as in kung wala ra sakit siya dire, sige ra na siya dula.
Palagi lang siyang naglalaro kapag hindi niya mararamdaman yung pain.
Oh, maga-drawing. Drawing maong gadal ako na siyang gipadadan og papel o crayon.
Pero paano niyo malalaman na ayan na naman, sumasakit na naman yan?
Hilak na siya mag
Iiyak siya.
Mo apog.
mo ako.
M O Apple F O G.
M O A M mo ako.
Bye-bye, Sai. Bye-bye.
Lasing. Dili dili na dug dili na ko.
Wala man
Tubig ra man guna, tubig ra.
Hinaya ra, ma'am. Kaisog oy.
Gusto na ako na maayo na akong anak na. Yes.
Tambalan.
Matambalan og sakto. Muna ko
Makuan sa jet specialista.
Ma mo ni sa espesyalista na mo.
Matreat siya og kuan. Nga dunay mga na unta na tabang sa mga financial.
Tama.
Wala
Wala, wala ko kailak.
Wala.
So, gaano po kasakit bilang nanay na nakikita mo si Saysay na isang masayahing bata na parang walang problema, jolly, pero ngayon nagkakasakit pala siya.
Sobrang sakit po. Hindi ko alam kung anong gagawin. Sobrang sakit talaga.
So, ano yung hinihiling mo ngayon para sa mga tao?
Sa mga tao po na gusto ko po ano, kanang sana may matutulong po sila kahit piso-piso lang para sa anak ko.
Tulad ng ibang bata, si Saysay ay may mga pangarap din sa buhay. Isa sa mga bagay na ayaw na ayaw niyang makita ay ang makita ang kanyang mga magulang na nasasaktan, nahihirapan, nalulungkot, umiiyak. Yun yung bagay na hinding-hindi niya gusto sa mundong ito. Kung kaya't kahit nahihirapan siya, pinapakita pa rin niya sa mga magulang siya'y malakas, na siya'y energetic. Pero kapag sumuol na talaga ang kanyang sakit, guys, hindi niya maiiwasan na umiyak sa sobrang sakit nito. Para sa mga taong gustong tumulong kay Saysay, naway hinipo ng Diyos ang inyong mga puso at magbigay tayo ng tulong para sa kanya. Malaya po kayong mag-PM sa akin para sa mga taong gustong tumulong. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.